Anak, maganda ka na! Bibili tayo ng bagong kotse! Talaga po, Nay? Excited na ako! Oo, anak! Kaya magbihis ka na! Tara na! Ah, sige po, Nay!
A few moments later.
Welcome po, ma'am! Bibili po ba kayo ng kotse? Pumunta kami dito sa car shop, di ba? Baka submarine yung bibili namin. Ah, <laughs> meron po kami dito, ma'am. Bagong-bago. Murang-mura. Aba, anong tingin mo sa akin? Walang pera? Judgmental ka, ah. Di naman po sa ganun, ma'am. Tignan niyo po. Sige, titignan ko. Ang ganda, di ba, ma'am? Wow, ang ganda nga. Tapos, ang bango pa. Wow, ang ganda. Magkano ba to? twenty thousand lang po yan, ma'am. twenty thousand? Ba't ang mura? Baka may sira to, ah. Ah, wala pong sira yan, ma'am. Nay, ang ganda nito. Bilhin mo na. Sige, anak, bibilin ko na. Bakit tayo mabukas? Ah! Ako na lang ako dito. Anak, teka lang, ah. Anak, paano nakalabas yun? Saan ba yung batang yun? Hello, anak! Nasaan ka? Ah, uh, nasa bahay po, Nay. Bahay? Huwag mo ako niloloko, ha? Malilintikan ka sa akin. Totoo nga po, Nay. Di niyo naman po ako sinama, eh. Ha? Uh, Nay, bilhin mo na tong kotse. Ako na magdadrive. <laughs> Ah, kaya pala mura. May kasamang multo. <laughs> Ate, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Kita mo nagbebebe time ako, di ba? Maghihiwalay din kayo. Che! Babe, di talaga ako mabubuhay nang wala ka.
Lo, cringe. Saksakin kita dyan eh.
Ano, babe?
Saksakin kita ng pagmamahal ko, babe.
Baliw!
A few moments later.
<laughs> Nay, pwede mo ba ako tulungan sa module ko? Grabe na talaga, pare. Ay, may ginagawa ko, anak. Wait lang. Darling? Yes, darling? Ah, tulungan mo nga yung anak natin. Ah, kaya niya na yan. Apakatamad mo talaga. Eh, ikaw nga, puro chismis ginagawa mo eh. Aba, tulungan mo na. Parang di mo anak yun ah. Talaga, di ko naman anak yun. Ha? Winawasak mo talaga ako, no? Eh, di doon ka na sa anak ng kabit mo. Okay, sabi mo eh. Eh, di dyan ka na sa ampon mong anak. Ampon lang ako. Eh, di magsama kayo ng kabit mo. Sige, maghiwalay na tayo. Sige, maghiwalay tayo. Sinong tinakot mo? Tama na! Sinungaling ka, Nay! Tinago mong ampon lang ako! Anak, sorry, tinago ko sa'yo. May kabit ka, Tay? Niloloko mo kami? It's a prank! Ah, it's a prank! Prank lang pala. So, di totoong maghihiwalay kayo, Nay? Oo, anak. Hindi hindi kami maghihiwalay ng tatay mo. Ay, salamat naman. Pero totoo yung ampon ka talaga. <laughs> Breaking news! Mag-end of the world na mamaya! Mag-end of the world na! Mga anak, sabihin niyo na sa akin lahat ng mga sikreto niyo! Anay, ako po yung nagnakaw ng isang libo sa pera mo! Kaya pala wala na akong pera sa pitaka ko! Nay, may jowa ako! Oh, ano naman? Lima sila! Ha? Paano mo na kaya lahat yon? Nay, ang baba po ng mga grades ko ngayon. Huwag ka po sana magalit sa akin. <laughs> Okay lang yun, anak. Ano ba grade mo? ninety-five.
O, okay na yun. Ako nga seventy-five, masaya na ako eh. Nay, hindi po ako straight. May boyfriend po ako. Matagal ko nang alam, anak. Tanggap kita. Thank you, Nay.
A few moments later.
Mare, mag-end of the world na pala. Oo nga, Mare. Nakakatakot. May kailangan kang malaman, Mare. Ha? Ano yun? Ako yung kabit ng asawa mo. Ha? Walang hiya ka! Salamat ka, mamamatay na tayo. Kaya pinapatawad na kita. Breaking news. Fake news lang pala ang end of the world. Yun lang. Salamat, fake news lang. Darling, kamusta kayo? <gasps> Bakit, darling? Manloloko ka! Akala mo di ko alam na kabit mo yung kapitbahay natin! Lumayas ka dito! Patawarin mo ako, darling! Uh, at least hindi tayo mamamatay! Dahil ako papatay sa'yo! Breaking news! Magla-lockdown ng Pilipinas dahil sa taas ng kaso ng COVID. Bakit COVID yun nasa balita? Eh di ba monkeypox na tayo ngayon? Anong monkeypox, Nay? Eh COVID pa lang tayo ngayon. Naku, Nay, sayaw na lang tayo. Yung uso ngayon.
Why you desire me up every season? Lick up the spatula and
Hindi naman yan yung uso ngayon eh. Yung uso ngayon, eto.
These hoes turn up, they know. They know. When the picture man say po.
Nay, gusto niyo po? Oh, ano naman yan? Dalgona coffee. Yung uso ngayon. Dalgona coffee? Hindi ka pa rin nakamove on dyan? Anak, isda ka ba? Ah, Nay, ginagawa ko po yung workout ni Chloe Ting. Sama ka? Chloe Ting? Sino naman yon? Kabit ng tatay mo yun, oh. Oh, anong kailangan nyo?
Eto po yung ayuda nyo.
Ah, thank you. Ang konti naman ng ayuda nyo. Wala bang sushi dito?
A few moments later.
Pabili po, magkano po tong alcohol?
three hundred po, ma'am.
Mahal. Etong isang box ng mask.
five hundred po.
five hundred? Eh sa amin nga fifty lang yan eh. twenty twenty-two na, mahal pa rin ang mask. Diyos ko.
Baliw ata to, twenty twenty pa lang.
<laughs> Ano pinagsasabi mo? <coughs> Hala, may COVID siya! Ah, wala ko sakit! Wala ko sakit!
Kunin nyo na yan, i-quarantine nyo na.
<laughs> Ang bobo nyo! Okay, class. So magkakaroon tayo ngayon ng Show Your Talent.
Show your talent? Wala akong talent.
Op, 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 tama na. Okay, Gabi, mauna ka na. Um, hi, classmates. Um, kakanta po ako. Ah, uh, sa loob ng aking B M W sedan, kahit anong pwesto, kung saan ka kontento, ang titik ko'y diretso lang sa'yo. Yeah. Thank you, guys. Thank you, ma'am. Ah, galing! B M W. Um, ang next natin ay si Bella. Magaling daw to mag-rap, guys. Hey, Young Money. Okay, post pie, some tech, tech pie, sa ta um, oh, soy, I, o, sa, o, spy, put your money now. Okay, thank you, guys. Magaling, magaling! Kahit wala akong naintindihan. <laughs> Okay, so ang next natin ay si Justin. Ah, hello guys. Sasayaw po ako ng helicopter. One, two, three.
Helicopter, helicopter.
Yun guys, thank you. Grabe, halos magagaling lahat. Pero ito na yung last. Michael? When I will grow up, I will be a army and save Pakistan and destroy India. Strong army, wow, great! Anak, kain ka na oh. Darating yung mga kaibigan ko ah. Wag na wag mo ako ipapahiya. Ah, sige anak. Ay, andyan na sila. Oo, tapos nagkita kami ng ex ko, di ba? Kayo pala yung mga kaibigan ni Scarlett. Gutom ba kayo? May pagkain dito ah. Ang pangit pala ng mama ni Scarlett, no? Isa lang yung mata. <laughs> Uy, grabe ka naman. Nay, ano ba? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo ko ipapahiya? Kainis. Umalis ka nga dito, huwag kita makita. Ah, sorry anak. Tara na nga, labas na nga lang tayo. May panira dito eh. Tara. Anak, sandali. Anak, Scarlett, graduation mo pala bukas? O tapos? Ah, si nanay ba yung aakyat sa stage? Ay, hindi! Si tita na lang isasama ko. Papahiya mo lang ako eh. Buti pa si tita, kompleto yung mata. O sige. Proud ako sa'yo, anak, ha? Kainis! Bakit kasi isa lang yung mata mo? Balang araw, anak, malalaman mo rin kung bakit. Diyan ka na nga, marami pa akong gagawin. Ano bang ginagawa natin sa hospital, tita? Sumama ka na lang, Scarlett. May kailangan ka malaman. Scarlett? Ikaw yung anak ni Susan, right? Ah, oo, Doc. Ako nga si Scarlett. Ba't kilala mo ko? Oh, yes! I remember! Ikaw yung batang na-aksidente dati, yung nabulag yung kaliwang mata. Buti na lang dinonate ng nanay mo yung kaliwang mata niya para sa'yo. Kaya pala isa lang yung mata ni nanay. Alam mo, sobrang mahal ka ng nanay mo. Huwag mo siyang papabayaan, ha? Ah, Nay, eto na po yung pagkain ni tatay. Ah, thank you, anak. Pwede ba ako pumasok, Nay? Huwag na muna, anak. Baka ma-stress yung tatay niyo, eh. Sana gumaling na si tatay. Ang tagal niya na kasing paralyzed eh. Sige, Nay. Alis na ako. Mahal, papakainin na kita, ha. Naglutuan ka ni Scarlett. Ah, Nay, eto na po yung pagkain ni ta... Ano yun, Nay? Ang baho. Ay, anak, mamaya mo na ibigay yan. Papaliguan ko muna yung tatay mo. Nagpupo na naman. Ah, sige, Nay. Tao po, delivery po. Ah, ano po yun? Kay Susan po. Importante daw po to. Ah, si Nanay. Ako na lang po magbibigay sa kanya. Nay, may nagpapabigay po nito sa inyo. Binasa mo ba to, anak? Ah, hindi po, Nay. Wag na wag mo tong babasahin, ha? Ah, sige po, Nay. Mamamalengke lang ako na uulamin natin, ha? Ikaw muna magbantay ng bahay. Ano yun? Bakit sobrang baho naman? Saan nanggagaling yun? Dito sa kwarto nila nanay. Tay, nagpupo ka na naman, no? Yung envelope to, ah. Death certificate? Hindi naman patay si tatay, ah.
Hello po.
Buti naman po, ma'am, sinagot niyo na. This is Saint Peter's Funeral. Kailan niyo po ipapaimbasa mo yung asawa niyo? Isang linggo na rin po kasi baka bumaho po yung bangkay niya.
Anak, alam kong nasa kwarto ka ng tatay mo.
Si nanay!
Tay? O anak. Ah, si nanay kasi kahapon pa di umuwi. Ano na kaya nangyari dun? Ah, busy lang yung nanay mo. O siya, may good news ako sa'yo. Malapit na tayong yumaman. Ah, anong ibig sabihin nun, Tay? Basta, hintayin mo na lang. Ah, opo, Tay. Mabibili mo na lahat ng gusto mo, anak.
Nasaan na kaya si nanay?
The subscriber cannot be reached.
Nay, sumagot ka!
Please try again later.
Anak, may aasikasuhin lang ako para yumaman na tayo. Ikaw muna magbantay ng bahay, ha?
Ah, Tay, si nanay kasi ilang araw nang di umuwi. Wala ka pa rin bang balita sa kanya?
Scarlett, di ba sabi ko sa'yo, busy ang nanay mo? Babalik din yun, huwag ka mag-alala. Sige na, ha? Kainis, wala na naman signal. Kailangan ko tawagan si nanay. Naku, Mare, tigilan mo na ako, ha? Scarlett? A- Aling Rosa? Bakit po? Bakit nandito ka? Hindi ba dapat nasa burol ka ng nanay mo?
Burol?
<laughs> Nagjo-joke ka ata, tita. Buhay pa yung nanay ko. Eh, kakagaling ko lang dun eh. O, eto. Hindi ba't nanay mo yung nakahiga dyan sa kabaong? Scarlett, anong ginagawa mo dito sa labas? Tay! Explain mo to! Bakit nakaburol si nanay, ha? Kaya siguro hindi siya umuwi ng ilang araw?